Alam nating mga Pilipino na likas tayong mapagtipid at praktikal, lalo na pagdating sa pagkain. Ngunit alam mo ba na may mga pagkaing hindi dapat nilalagay sa refrigerator? Bagamat nakasanayan na nating itabi ang halos lahat ng pagkain sa ref upang mapreserba, may ilang pagkain na kapag inilagay doon ay nawawalan ng lasa, tekstura at nutrisyon. Ang maling pag-iimbak ay hindi lang nakakasira sa kalidad ng pagkain, kundi maaari ding magdulot ng pagkasayang o hindi magandang epekto sa ating kalusugan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang siyam na pagkaing karaniwang ipinatago sa refrigerator ng mga Pilipino, ngunit hindi dapat. Kabilang narito ang mga paboritong sangkap sa kusina gaya ng kamatis, avocado, mansanas, tinapay at peanut butter. Ihahambing natin ang karaniwang gawin ng mga Pinoy sa tamang paraan ng pag-iimbak base sa siyensya at praktikalidad. Makakatulong ito upang mapanatili ang kalusugan, makaiwas sa food waste at mapanatiling masarap at sariwa ang ating mga pagkain araw-araw. Kaya't kung ikaw ay isang ilaw ng tahanan, estudyanteng nagtitipid o simpleng taong mahilig magluto, siguraduhin tapusin ang video na ito. Bago tayo magsimula, sabihin mo sa amin sa mga komento kung saan ka nanonood at ilang taon ka na. Baka isa ka sa mga araw-araw na nagkakamali ng paglalagay sa ref ng mga pagkaing ito. Magsimula na tayo sa una sa listahan, ang kamatis. Una, kamatis. Nawawala ang lasa at nagiging malata. Ang kamatis ay isa sa pinakapaboritong sangkap sa lutuing Pilipino, mula sa sinigang, paksiw, ginisa hanggang sa sawsawang may asin. Ngunit, alam mo ba na ang paglalagay ng kamatis sa refrigerator ay sumisira sa natural nitong lasa at tekstura? Kapag inilagay mo ito sa malamig na temperatura, humihinto ang natural na proseso ng paghinog nito. Resulta? Nagiging matabang ang lasa at ang balat ay nagiging malambot na parang malata. Ang malamig na hangin sa loob ng refrigerator ay nakakaapekto rin sa moisture content ng kamatis, kaya't mas mabilis itong masira kaysa kung ito'y iniwan sa labas ng ref. Sa mga lalawigan sa Pilipinas, madalas na inilalagay lang ang mga kamatis sa basket o lalagyan na may bentilasyon sa kusina. Mas mainam ito kaysa sa malamig na environment ng ref.
Isa pa, kung ikaw ay mahilig sa fresh na sausawan gamit ang durog na kamatis, tiyak na mapapansin mo na nawawala ang alat at asim kapag ito'y galing sa refrigerator. Ang tamang paraan ay ilagay ito sa cool, shaded area ng bahay malayo sa direktang sikat ng araw. Kung overripe na ang kamatis at kailangang mapanatiling sariwa pa ng isa o dalawang araw, pwede mo itong ilagay sa ref, pero tiyaking ibalik sa room temperature bago gamitin. Tandaan, ang kamatis ay prutas at tulad ng maraming prutas, ito ay masarap at masustansya kapag tama ang pagkakaimbak. Pangalawa, kalabasa. Madaling, malambot at mabulok sa ref. Ang kalabasa ay kilalang gulay sa mga paboritong ulam ng Pinoy, ginisang gulay, dinengdeng o ginataang kalabasa na may sitaw. Ngunit kung iniisip mong mas tatagal ito kapag nilagay sa ref, isipin mong muli. Ang malamig na temperatura ay nagpapabilis ng pagkasira ng kalabasa, lalo na kung ito'y buo. Nagkakaroon ito ng dark spots, nanlambot ang balat at minsan ay nagsisimula ng mabulok kahit hindi pa hinihiwa. Ang kalabasa ay mas gusto ang room temperature na may sapat na airflow. Ilagay ito sa basket o lagayan ng gulay sa ilalim ng mesa o kusina. Kapag hiniwa na ito, saka lamang balutin at itago sa ref, pero ubusin agad sa loob ng dalawang araw. Sa kulturang Pilipino, ang kalabasa ay simbolo ng sustansya sa abot-kayang halaga. Para mapakinabang ito ng husto, itago ito sa tamang paraan, malayo sa lamig pero malapit sa kusina. Kung nanunood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, avocado. Nasisira ang paghihinog at nagiging mapait. Ang avocado ay isa sa mga pinakamahal na prutas ngayon sa Pilipinas. Ginagamit ito sa salad, pang-breakfast toast, at syempre sa paborito ng mga Pinoy, avocado na may gatas at asukal. Pero alam mo ba na kapag inilagay mo agad sa refrigerator ang avocado habang hindi pa ito hinog, maaring hindi na ito tuluyang mahinog ng maayos? Ang malamig na temperatura ay nakakaapekto sa natural na proseso ng ripening, kaya't nagkakaroon ito ng itim-itim na batik, mapait na lasa, at minsan ay nagiging rubbery ang laman. Para sa mga Pilipinong madalas bumili ng hilaw na avocado sa palengke, ang pinakamahusay na paraan ay itago ito sa temperatura ng kwarto, sa ibabaw ng mesa, malayo sa araw, hanggang sa lumambot ito ng bahagya.
Pwede mo ring itong balutin ng dyaryo o ilagay sa brown paper bag para mas mapabilis ang pagkahinog. Kapag malambot na at handa ng kainin, saka mo lamang ito pwedeng ilagay sa refrigerator upang tumagal pa ng isang araw o dalawa. Pero kung nilagay mo agad sa malamig kahit hilaw pa ito, malamang ay hindi ito maging creamy at malinamnam, gaya ng inaasahan mo. Sa kulturang Pinoy na mahilig sa minatamis na prutas, malaking kabawasan sa kasiyahan ang avocado na mapait at hindi malambot. Tandaan, ang tamang pag-iimbak ay hindi lang nakakapagpanatili ng sustansya, kundi pati ng sarap na inaasahan natin sa bawat kagat. Pang-apat, mansanas. Maagang nagiging mabagsik ang lasa at nawawala ang langhap. Madalas nating iniisip na ang mansanas ay dapat itago agad sa refrigerator para hindi mabulok. Sa katotohanan, maraming Pilipino ang naglalagay nito sa crisper ng ref, lalo na kapag binili ito sa bungkos. Pero ang hindi alam ng karamihan ay mas bumababa ang kalidad ng mansanas kapag ito ay masyadong matagal na nasa malamig na lugar. Oo, kaya nitong tumagal ng ilang linggo sa refrigerator, pero kapalit naman nito ang unti-unting pagkawala ng tamis, bango at firm na tekstura. Kapag sobra sa lamig, ang laman ng mansanas ay nagiging parang pulbos o parang basang espongha. Hindi na crisp at juicy gaya ng bagong pitas. Sa kulturang Pilipino, mahilig tayong magbaon ng mansanas sa school o sa opisina bilang healthy snack. Ang mansanas na galing sa refrigerator ay malamig nga, pero nawawala ang natural nitong aroma at lasa. Mainam na itago ang mansanas sa isang basket na may bentilasyon sa kusina at ilayo sa iba pang prutas na mabilis magpahinog gaya ng saging at peras. Kapag kailangan mo itong palamigin para sa fruit salad o dessert, ilagay sa ref mga ilang oras lang bago ihain. Sa ganitong paraan, napapanatili mo ang lasa, tamis at freshness ng mansanas na tiyak na katakam-takam pa rin sa bawat kagat. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero apat sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglima, tinapay, mas mabilis masira kapag nasa ref. Isa ito sa pinakakaraniwan ngunit pinakamaling gawi, ang paglalagay ng tinapay sa refrigerator. Maraming Pilipino ang nag-aakalang mas tatagal ang tinapay kung ilalagay sa ref, pero kabaliktaran ang nangyayari. Ang malamig na environment ng refrigerator ay nagpapabilis ng proseso ng retrogradation ng almirol sa tinapay. Ibig sabihin, mas mabilis itong tumigas at mawala ng moist.
Kaya kahit hindi pa expired, pakiramdam mo ay parang lumang-luma na ang pandesal o tasty bread mo kahit ilang araw pa lang. Sa kultura nating Pinoy, hindi mawawala ang tinapay sa hapagkainan. Pandesal sa umaga, tinapay na may palaman sa merienda o kahit tinapay na sinawsaw sa kape. Kaya't kung gusto mong manatiling malambot ang tinapay mo, itabi ito sa paper bag o bread box at ilayo sa araw. Kung marami kang tinapay na hindi agad mauubos, mas mainam pang i-freezer ito kaysa i-refrigerate. Ang freezer ay kayang mapanatili ang freshness at kapag gusto mo na itong kainin, i-toast mo lang o iwan sa room temperature ng ilang minuto. Tandaan, refrigerator, ikaw ay tuyo at matigas. Freezer, ikaw ay sariwa pa rin kapag tinost. Sa tamang pag-iimbak ng tinapay, siguradong mas tipid at mas masarap ang bawat almusal at merienda mo sa bahay. Pang-anim, peanut butter, hindi kailangan ng lamig basta sarado. Peanut butter, matamis, malasa at isa sa mga paboritong palaman ng mga bata at matanda. Pero isa rin ito sa mga madalas ilagay sa refrigerator kahit hindi naman kailangan. Ang totoo, ang peanut butter ay may natural na oil content na nagsisilbing preservative. Basta't ito ay maayos ang pagkakatakip at hindi nabubuksan araw-araw ng basa ang kutsara, kayang tumagal ang ilang buwan kahit hindi nilalagay sa ref. Kapag inilagay mo ito sa refrigerator, titigas ang peanut butter at mahihirapan kang kumuha. Nawawala rin ang creamy texture nito at minsan ay nagkakaroon pa ng separation sa oil at solid content. Sa mga Pilipinong mahilig sa palaman na madaling ihain, gaya ng peanut butter sandwich, sayang ang oras sa pagkuha kung matigas ito. Masarap ang peanut butter sa tinapay kapag malambot at madaling ikalat. Kung homemade o natural ang brand na gamit mo, yung walang preservatives, mainam pa ring itago ito sa malamig kung hindi agad mauubos. Pero kung commercial na peanut butter, gaya ng mga sikat na brand sa Pilipinas, mas practical itong itago sa pantry o aparador na malayo sa init. Gaya ng sabi nila, hindi lahat ng masarap ay kailangang palamigin. Kaya't sa susunod na kumuha ka ng kutsarang peanut butter, siguraduhin ito ay galing sa shelf, hindi sa ref. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero anim sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Pangpito, bawang at sibuyas hindi bagay sa lamig. Walang Pilipinong kusina ang kumpleto kung walang bawang at sibuyas. Ito ang base ng halos lahat ng lutong bahay. Ginisa, pinirito, tinola at iba pa. Pero alam mo ba na kapag inilagay mo sa ref ang mga ito, mas mabilis silang tumubo o mabulok? Ang sibuyas at bawang ay mas gusto ang tuyong lugar na may bentilasyon. Sa loob ng refrigerator, nagkakaroon ng moisture at humidity na nagpapasibol ng ugat o kaya pinipilit itong mabulok. Bukod pa rito, ang lamig ay nagpapalambot sa balat ng sibuyas kaya madali itong masira. Ang amoy ng sibuyas sa ref ay maaari ring makaapekto sa ibang pagkain, lalo na kung hindi ito nakabalot ng maayos. Ang bawang naman ay nagiging rubbery o basa kapag malamig, kaya hindi ito epektibo kapag ginagamit na sa pagluluto. Ilagay lamang sila sa isang basket na may butas o sisidlan na may hangin. Ilayo sa direktang araw pero huwag ilagay sa loob ng ref. Tandaan, sa kulturang Pilipino, ang bawang at sibuyas ay simula ng pagmamahal sa lutuin, kaya itago ito ng tama para sa mas malinamnam na pagkain. Pangwalo, patatas. Nawawala ang almirol at nagiging malambot. Maraming Pilipino ang gumagamit ng patatas sa nilaga, afritada at menudo. Pero ang hindi alam ng karamihan ay kapag inilagay mo ang patatas sa refrigerator, ito ay nawawalan ng tamang lasa at texture. Ang malamig na temperatura ay nagpapabilis ng pagbago ng almirol, starch ng patatas, at ginagawang asukal. Dahil dito, nagiging sobrang matamis ang patatas kapag niluto at minsan ay nagkakaroon pa ng kakaibang kulay kapag pinirito o inihurno. Bukod pa rito, nagiging parang basang tela ang laman ng patatas kapag inimbak sa malamig na lugar. Sa mga bahay sa probinsya, karaniwang tinatabi lang ang patatas sa ilalim ng lamesa o sa kahong may butas para sa hangin, at ito ang tamang paraan. Iwasang itabi ito sa araw o sa basang lugar upang hindi agad magtubig o tumubo. Kapag ang patatas ay nagsimulang tumubo ng mga ugat o ice, ito ay senyales na hindi ito nakaimbak ng tama. Kung ito ay sobrang malambot at may berdeng bahagi, huwag na itong kainin. Ang berdeng balat ng patatas ay may taglay na solanin, isang chemical na maaaring makasama sa kalusugan. Tandaan, para mas masarap ang ginisang gulay, afritada o kahit simpleng pritong patatas, kailangan nito ang tamang tekstura. Malambot pero hindi basang-basa. Kaya't iwasan mo nang ilagay ito sa refrigerator at ibalik ang tradisyonal na paraan ng pag-iimbak, simple, mura at mas ligtas.
Pangsiyam. Saging. Napipigil ang natural na paghinog at nagkakaroon ng maitim na balat. Ang saging ay isa sa mga pinakapaboritong prutas ng mga Pilipino. Abot kaya, madaling hanapin at masustansya. Ginagamit ito sa turon, minatamis, banana cue o simpleng prutas na pampatigaw ng gutom. Ngunit marami sa atin ang nagkakamali at iniisip na mas tatagal ang saging kung ilalagay sa refrigerator. Ang totoo, kapag inilagay mo sa malamig ang hilaw na saging, napipigil ang natural na proseso ng pagkahinog. At kung ito ay hinog na, agad itong magkakaroon ng itim na balat kahit hindi pa sira ang laman. Pero ang problema, maraming Pinoy ang iniiwasan ng kainin ng saging kapag maitim na ang balat, kahit ito'y ligtas pa. Bukod pa rito, ang lamig ay maaaring magdulot ng mapait o walang lasa na laman ng saging. Para mapanatili ang tamis at bango nito, ilagay ang saging sa lalagyang may bentilasyon sa kusina. Mas mainam kung nakabitin ito gaya ng nakagawian sa maraming probinsya. Kung may mga sobra kang hinog na saging, pwede mong ihalo sa minatamis, banana bread o smoothies kaysa itapon. Pwede ring i-freezer ang pinitong saging o banana slice kung talagang kailangang itabi. Pero tandaan, kung gusto mong tamasahin ang natural na tamis ng saging, iwasan ang refrigerator. Ang bawat kagat ng hinog na saging ay dapat may tamang lambot at natural na lasa, gaya ng paborito nating turon sa kalsada. Pangwakas, igalang ang pagkain, alamin ang tamang paraan. Ngayong alam mo na ang siyam na pagkaing hindi dapat inilalagay sa refrigerator, sana'y makatulong ito sa pang-araw-araw mong buhay sa kusina. Sa kulturang Pilipino, ang pagkain ay hindi lang sustansya, ito ay kwento, connection at pagmamahal. Sa tamang pag-iimbak, hindi lang tayo nakakatipid, kundi naipapakita rin natin ang respeto sa biyayang pagkain. Huwag nating hayaang masayang ang lasa, kalidad at sustansya ng ating mga paboritong pagkain dahil lang sa maling kaalaman. I-share mo ang video na ito sa iyong pamilya, kaibigan o kapitbahay, lalo na sa mga mahilig magluto. At kung gusto mong mas marami pang ganitong health at kitchen tips, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel, i-like ang video at i-click ang notification bell para sa susunod na uploads. Tandaan, ang kaalaman sa kusina ay yaman sa bawat tahanan.